Kung sino man ang nakagamit na ng Crina LadyCare Oral Tablet at Cleaning Gel, huwag ka na sanang magpalit pa ng iba pang produkto dahil ang Crina LadyCare ay 10 beses na mas epektibo kaysa sa iba pang karaniwang produkto. Nakakatulong ito upang ganap na sirain ang mga mapanganib na bakterya at maiwasan ang pagdagos nito sa loob ng ari. Balansehin ang pH level, lalo na ang gel na ito ay tumutulong upang panatilihin ang halimuyak sa loob ng 24 oras. Sino po ba ang nakakaranas ng pangangati ng ari hanggang sa hindi na makatulog? Bahagyang pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan sa loob ng maraming araw ng sunod-sunod. May discharge ng ari na may mabahong amoy? Pagpapantal sa balat malapit sa ari. Discomfort pagkatapos makipagtalik. Kung nararanasan niyo po ang mga sintomas na ito, alam niyo po ba na pwede pong lumala ang iyong karamdaman? Dagdag pa rito, ang ganitong karamdaman ay bumabalik at maaaring humantong sa mas mapanganib na komplikasyon tulad ng uterine fibroids, ovarian cysts, at blocked fallopian tubes. Pwede ring infertility at cervical cancer o ovarian cancer. Sa ilang simpleng hakbang sa paggamit ng mga produkto ng Crina LadyCare, maaari mong pangalagaan ang iyong pribadong ari sa bahay. Kung ito naman ang gagamitin mo, oral tablets, uminom ka lang ng 2 beses sa isang araw. At makakatulong upang maiihi mo ang mga nagpapasakit sa inyong karamdaman. Nakakatulong din ito sa regeneration ng mga damaged cells. Ang paggamit naman ng Crina LadyCare Cleaning Gel ay napakadali din. Gamitin lang ito araw-araw sa inyong paglinis ng iyong pribadong ari. Lagyan lang ng 2 to 3 milliliters ng Crina LadyCare Gel ang iyong palad, ilapat at hugasan ng malumanay ang pribadong ari sa loob ng isang minuto. Pagkatapos ay banlawan ng lubusan ng malinis na tubig. At gaano man kalubha ang impeksyon sa inyong vagina, ito ay mapapabuti din.